Pag ganito sa, sa gitna ng katawan ay isang kawit lang kami. Pamain na tayo lahat mga kaibigan. Ayan. Yan. Sana makahuli tayo kahit isang piraso lang.
Mahal pa naman ang over na yun.
Over na.
Yun, buhay na buhay. Mukhang buhay. Okay, over.
Over na naman.
Over na naman, grabe to.
Yun, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat mga kaibigan. I welcome to my YouTube channel. At ngayong umaga mga kaibigan, another vlog tayo. At kumusta kayong lahat mga kaibigan? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At sana mga kaibigan, ay ito yung pamain natin mga kaibigan. Sana swertihin tayo. Ay yung kitang natin, dalawang kitang tayo. Tapos yung isa pang gabi, pang umaga, yung pang grouper, pang luba. Tapos ito ay pang umaga. Iiwan natin habang nagasiw-siw tayo. Ayan, kasama natin si Mister Kanaya mga kaibigan, gatikin. At yung pamain natin nandoon, uh, tamban mga kaibigan o turay natin na tawag namin. So yun, paalis na tayo mga kaibigan. Sige mga kaibigan, update ko kayo mga kaibigan pag nandoon na tayo. Yun, nakanda na tayo mga kaibigan. So, update ko kayo mga kaibigan pag nandoon na tayo. Kalmada mga kaibigan. Yun, kalmada. Sana hindi magbago mamaya mga kaibigan. So maghapon tayo dahil mas mga mag-area pa tayo ng isang kitang, dalawang kitang tayo. Abangan nyo mga kaibigan ang mga adventure natin. Sana mas maganda mga kaibigan. Ah. So yun mga kaibigan, ay mag-start ito naglagay ng pamain. Ito yung mga pamain natin, tibuok, yung ganyan, ay iniwan natin na tatlong bises ng mga ganitong hiwa. Katatluhin mga kaibigan yung ganun kalaki. So pamain natin ganito. Ulit lang. Yan, pag ganito sa, sa gitna ng katawan ay isang kawit lang kami. Uh, tapos pag sa ulo naman mga kaibigan, pag ganito yung pamain ulo, sa mata lang mga kaibigan, sa mata. Yan. At pag sa buntot naman mga kaibigan, ang pama- mag magpain kami, dalawang kawit mga kaibigan. Dalawang kawit. Yan. Tapos ikot isang bisis. Yan. Tapos salit-salit yung mamain natin mga kaibigan para magpili sila kung saan ang gusto nila. Buntot ba, sa gitna ba, or yung ulo. Sana makadali tayo ng marami. Yan, lagyan natin pamain para dito na tayo area mamaya. Yung kawil natin mga kaibigan, number four, number fourteen ito. Tapos ang agwat ay tag limang di pa bago kawil. Tapos yung kawil natin mga kaibigan, may kilang hanggang dito lang yan. Yung pan sa kawil, kulambot niya. Tapos yung minday natin mga kaibigan ay number one eighty. Tapos yung uh, kulambot ay one fifty mga kaibigan.
Yan, slice slice lang paghiwa mga kaibigan. Ano, update ko na lang mga kaibigan pagtapos na. So yun mga kaibigan, dito na tayo sa ating aryahan na tinatawag na bus trip na tawag sa amin. Yung aryahan natin ay two hundred feet, mahigit may yan, two forty feet. So ito na yun, may pamain na tayo lahat mga kaibigan. Ayan. Yun. Sana makahuli tayo kahit isang piraso lang. Dahil madalang ang isda ngayon. Yun na, mag-arya na tayo. Ang batong dako lang.
Yan mga
Yun, mag-arya na tayo.
Yun, nariyan na natin mga kaibigan.
Ayun, may sa bato na tayo mga kaibigan. Ito, malaki yung bato natin. Tapos maliit yung nylon, dapat maliit pang pan bato yun. Kaya tayo mga kaibigan. Ito, mayroong bato doon. Ayun. Ayun. Okay. Ito sa na yun na. Ito, mayroong bato doon.
Wala eh. Yan mga boss, umpisa at area.
Okay. Isa, isa. Saya, saya. Kuat ko ito. Tapos yung mayroong bato doon. Isa. Isa.
Yeah. Pag ako. Pag nagala, bagay. Mabilis naman. Yun, malapit na tayong matapos mga kaibigan. Kunin natin ito mamaya pag puno na. Sana nga, mababaan.
Ha?
Ay, sa tubtag mo. Pero gusto nagbarog. Kung kung
Ay, siguro ito mo
kung makapin. An, tapos na matapos mga kaibigan. Mamasol pa tayo ng siw-siw. Para sa isang kitang, arya natin mamayang hapon, balikan bukas. Doon, mga ulo. So, kitang naman tayo mga kaibigan dahil yung agos ang pangit, pangit magsubid-subid ng tangigi. Ayun mga kaibigan, magbubuya na tayo. Last buya natin. Ayan. Tusok natin ito yung GoPro natin. Bandira natin. Bandirang iwagaw-yawagay. Doblehin natin para sigurado. So yun na mga kaibigan, yung isang buya. Good luck. See you mamaya. See you next year na. Yun mga kaibigan, kain muna tayo. Yan. Yung ulam mo natin ay paksiw, yung baon. Mangawil tayo ng siusiw mga kaibigan. Yung isang kitang ay part one natin. Yung isa. Tapos isa, si bukas pa yan. Kain muna tayo mga kaibigan. Ayan, paksiw na tulingan mga kaibigan. Masarap. Luto ni mama. Ayan. Mmm. Sinawibo lang tayo mga kaibigan. Masarap ang paksiw ni mama. Mmm. Ang sarap mga kaibigan.
Mga kaibigan.
Ang sarap, sarap. Um.
Mura na rin yan mga kaibigan.
Mmm. Mamaya, ma mga tayo ng siusiw.
Nangawi na kami mga kaibigan.
So ibang part na naman ito mga kaibigan, pangangawit natin siusiw dahil uh, dalawang kitang tayo. Hmm. Yun, dahil na tayo mga kaibigan. Yung mga siusiw natin. Pampain natin sa kitang na isa, pang luba. Kung walang luba, lubag. Pakuldas mga kaibigan. Pakol. <laughs> Eh, si Gwapong Lali. Si Gwapo. Bitawan natin si Gwapo. Kasi hindi mapain. Yung pamain natin mga kaibigan, maliliit lang. Eh, maliliit lang, maliliit lang yung bakba ng siusiw. Yan, ganito lang kaliit yung pamain natin mga kaibigan, no? Liit lang. Tatlong kawil yung gamit natin. five six eight yung kawil. Tapos yung nylon ay zero forty. Babaw lang ito mga kaibigan, mga kaibigan. Kita yung bato. Mababaw lang. Siguro sa mga pitong di pa lang ito. Mga walo. Mababaw lang. Yan, nakatugkad na. Yung kinakain na mga kaibigan. Wala, sayang, natanggal. Yun, dali na mga kaibigan. Uy, gwapong lali. Uy, plat-plat mga kaibigan. <laughs> Plat-plat. Kala mo ha, hindi kay pain ha. Agya. Eh, wag mo kusubukan. Aba, mga mo. Ah. Ayan, plat-plat ang gamit tawag na <laughs> ito mga kaibigan. Kasi madulas. Yun, dali na naman mga kaibigan. Yun, ito yung siusiw mga kaibigan. Yan, siusiw. Pampain. Masarap ito sa daing mga kaibigan. Yan, pampain natin. Yun, dali na naman mga kaibigan. Yun, dalawang piraso. Dalawang bigit. Yun, dalawang piraso mga kaibigan.
Ayun ka. Punta to lang. At yun mga kaibigan, tapos na tayo manayusiw. Ito yung huli natin lahat. Siw-siw. Ayan. Marami rin mga kaibigan. Tama na yung pampain. Pampain natin sa kitang luba. So papunta na tayo sa ating palangre. Um, puntahan na natin mga kaibigan. Papandawin na natin sa may laman. Ayan. Abangan mga kaibigan, paghihila natin na may, may laman. Let's go mga kaibigan, update ko kayo. Yun na yung bandera mga kaibigan. Yung iwan natin na bandera. Sana may laman mga kaibigan. Ah, makabawi lang sa pamain. Yun na bandera. At yun, nag-uumpisa na ng hila si Mister Kanamaya mga kaibigan sa bato papuntang main line na may mga pamain. Uh, medyo malalim to mga kaibigan, sa two forty feet ang lalim. Titingnan natin ito kung makahabol pa tayo ng area isang bisis. Mm, kung hindi tayo malanganin sa oras mamaya, i-area natin ulit. Mm. Yun. Ito tayo mga kaibigan, hila lang, hila lang. Na, putol. Na, yun, may putol. Atin lang. May putol mga kaibigan. Yun, may isda. Ito lang. Yun, may isda mga kaibigan.
So yun mga boss, ay si kuya na naman ang naghila. Ay fish on natin ngayon.
Yun, anong isda kaya to?
Isda!
Meron.
Ayun! Woo!
Uy, parang, parang lapo ah.
<laughs> Uy! Lapo lang!
Lapo nga.
Ayun!
Over.
Buhay, buhay, buhay! Malaki!
Ah, laki!
Uy!
Ikaw, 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 ikaw.
Buhay, buhay, buhay! Ha?
Lambot, lambot tayo.
Naman naman!
Over.
<laughs> Okay.
Over.
Lusong, lusong. Lusong! Lusong!
Ah, over.
Mahal pa naman ang over ngayon.
Over mga kaibigan. Ah, nilaok gang.
Ha?
Yan na lang.
Yan na.
Oo, nilaok man. Yun mga kaibigan. <laughs> Unang huli natin.
Yun!
Oversize.
Nahuli.
Nilaok lang.
Over agad. Kaya lang. Nalamon. Mamatay din yan. Tamon, di na mada. Sayang. Over na. Eh! Over agad. Nilaok lang. Patay din siya.
Ah. Butang, butang, butang sa karyo. Sakali.
Salto talaga. Mga boss, oh. Pero baka buhay pa yan.
Panjik sandal. Yun, hila na naman tayo mga kaibigan. Bato na naman.
Yun!
Yan ang dagdag na isda.
Another ba to?
Yun, kuya. Ah. Kamay tayo. Yun, may isda na naman mga kaibigan. Yun.
Yun, isda na naman mga boss. Pangalawa. Yun.
Yun. Sagisi.
Ah, sagisi. Class A yan, maliit na.
Yun.
<laughs>
Sagisi. Eh.
Yan, sagisi mga boss. Class A din to bro. Kaya lang maliit.
Sagisi.
Yung mga pamainan natin mamaya sa pangawang kalangre mga boss. Mga siw-siw.
Yun, may isda na naman mga kaibigan. Yun. Ah, parang lapo na naman yata. Hindi ka na niya.
Yun mga boss, may isda na naman.
Lapo.
Ano yan?
Lapo.
Yun!
Lapo.
<laughs> Lapo na naman!
Woohoo! Woohoo!
Yun, buhay na buhay! Mukhang buhay. Okay, over.
Over na naman.
Over na naman, grabe to.
Ah. Woo!
Hala!
Tiga, kuy, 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 kuy.
Pangalawa na, over, grabe.
Over mga susyo.
Susyo. Double kill. Yun.
Injection ka, injection.
Oh, protection. Bawasan ng hangin. Nice one. Over ah. Walang damage mga boss, walang damage. Nice, nice.
Yun, over mga kaibigan. Yun, continue tayo mga kaibigan. Sana buhay yung lapo, yung isa patay mga kaibigan. Yun, yung huli natin mga kaibigan, dalawa, tatlo pa mga kaibigan, dalawang oversize, saka isang sagisi. Yun, parang may isda na naman, isda yan. Yun, may isda na naman mga kaibigan. Yun. Ah.
Yun, may isa na naman. Ano kaya yan?
Ilog naman. Yun.
Pitik.
Iyo.
Rosilio, tinamaan sa asang.
Wah, galing habot, habot ni ah. Kutsilyo. Kan. Kaon mo ni.
Rosilio.
Iho. Ah.
Yan, gusto niyo mga kaibigan. Malapit na tayo sa last buya mga kaibigan. At yun ay tapos na tayo mga kaibigan sa paghila din ng palangre. Ito yung palangre natin. At yung mga huli natin. At yung compress na pangalawang lapo ay pina natin. Hinila ni Mister Catania. Ay, nagbuhi, tumabuhay sa compress. Kuha mo din sa lawom. Buhi pa tayo. Kaya. Natin kung buhay, patay siya, wala. Hmm. Ah. Tayo na, ito sa ko ay sila susaw. Okay. Hmm. Hmm, sila siguro. Gas-gas na ito na. Gas-gas na ito yan. Okay, ang pusa ko. Eh, uy. Puros gas-gas na. Ubre, mukhang kumpis. Eh, mamatay ng isda na na.
Sayang man. Yun. Dagdag tayo mga, mga kaibigan, pampain. Yun, ilang bigit mga kaibigan. Dalawang piraso. Isa muna tanggal. Siw-siw. Yun. Yun, dagdag. Yun. Ah. Galit. Ay, ay, ay. Ikaw. Yun yung huli natin mga kaibigan, pinutos natin sa kuan, sa sa dina para hindi masira mga kaibigan. Para yung kulay niya hindi magbago. Saka yung isang sagisi at yung isang oversize mga kaibigan nandito. Ay, buhay na buhay. So sana matanggap yan mga kaibigan, sana hindi madamage para mas maganda makabawi tayo sa ating gastusin. At yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. At ito na yung resibo sa ating suno. Bali one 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 mga kaibigan, dos dos yung dos, two point two kilos mga kaibigan. Ayan. Uh, yung pamain eight kilos, three twenty lahat. Tapos sa one one, bali yung sobra seven eighty mga kaibigan. Ayan. seven eighty to sold mga kaibigan, sakto-sakto lang yung huli natin. At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan sa walang sawang suporta. Ingat po palagi dyan and God bless. So, mm.